Basil. Yan. Yan oh. Yung basil natin. So, linisan natin ito guys. Ito, bago ngang tanim to. Galing dito sa mga, yung ano yun, yung old niya. So, linagay ko dito. I'm trying to prune. Yan. Kung mabubuhay sila. Oh, magaganda naman oh. Parang buhay na buhay. <laughs> Pero bagong tanim yan guys. Yan mga bagong tanim. So, yan. Ito, medyo malaki na. Akala ko na mamatay ito kasi nung umuwi ako, pagbalik ko, tuyo na. Pero linagyan ko ng madaming tubig. Ayan guys. Yan. Lagyan natin yan. Kunti lang, pampataba. So, mayroon din ako dito, no? Eh, balak ko nga kung pag magluto na kami. So, kunin ko to yung dahon. Tapos, ikat ko dito. Para panibago na naman. Pero, yung gamot niya, parang old na. So, siguro hindi. Ito guys, bagong tanim. Sana mabubuhay to. Ay Lord, sana buhayin mo to. Kasi mahirap magpabuhay ng basil. So, tingnan nyo guys yung dahon niya. Oh, ito yung bunga niya. Sana mabuhay to. Kasi madami na akong tanim na bunga. Pero hindi nabubuhay. So, it's by the way, my dog is here. Hi, Mila. Mila. Ito guys, itago natin muna sa ano tawag dyan? Sa hindi maiinitan hanggat mabubuhay. Yan. Diyan ang lagayan. Yan. Ito guys, oh, pampataba. Fertilizer. Yan, mabait. Mabait ngayon kasi takot.
Yan oh. So, pwede gawin to ng tea. Is good for aging. Good for health. Basil. Ayan. Parang hindi maganda yung dahon kasi wala pang pampataba. Yun, nilagyan ko ng pampataba. Yan. Hindi tumataba, pero ito tumataba. <laughs> Mabait ah. Mabait ngayon, Mila. <laughs> Mabait, Mila. <laughs> So, hanggang dito lang guys. Ilagay natin muna dito para maarawan. Yan. Mila.